Sa isang demokratikong bansa katulad ng Pilipinas, super importante yung freedom of speech at right to rally. Kasi guys, yan yung boses ng tao para singilin ng gobyerno. Pero Thea, remember, kahit may kalayaan tayo, hindi yun absolute. Kapag peaceful yung rally or you give constructive criticism, protektado ka. However, pag lumampas na sa linya, like yung salita or gawa mo, may tendency na mag-udyok ng gulo, rebellion, or disloyalty laban sa gobyerno, magiging liable ka. Okay, so basically, sa Bohol, yung bida natin na si Owen, nagpagawa ng picture na mukhang naghang siya sa sanga ng puno. Pero yung totoo nun, nakatayo lang siya sa isang barrel. Pinarami niya yung copies ng picture na yon tapos sinend sa iba't ibang newspaper publisher sa Pilipinas and abroad. Along with that photo, gumamit siya ng pseudonym and made a fake unalive note na basically criticizing yung administration ng presidente nila. Pero inamin naman niya na ginawa niya talaga lahat ng mga yon, te. E di yorn, sabi ng korte, yung ginawa kasi ni Owen na fake unalive letter, libelous daw yon laban sa gobyerno. Kasi te, tinawag niyang dirty, puno ng crooks, parang may Nazis at fascists pa. Like, super OA mo naman kuya, ganon. Eh, yung mga ganong sulat daw ayon sa korte, pwedeng magdulot ng dissatisfaction at magpahina ng tiwala ng mga tao sa gobyerno. So basically parang nagsispread ng negativity si Kuya na pwedeng makasira sa stability, ganon. Sabi nila, hindi daw pwede yung tipong bahala na kung anong sabihin ko, tapos immune ka. No, that's not how it works. Free speech does not equal free pass. So, ayun, kinailangang i-apply yung batas natin kasi hindi porke may freedom of expression, eh wala na tayong responsibility. Yes, may right ka to criticize the government, pero te, dapat naman constructive at specific, hindi yung puro hate lang. Eh yung letter ni Owen, wala namang binanggit na mali ng gobyerno. Instead, yung ginawa niya, tinawag niyang dirty, dictatorship, shameful, tapos gusto pa na pasunog pictures ng presidente nila.
Calling the police.
Like, if that's not rebellious, IDK what is. Ayon sa court, hindi ito sincere na persuasion. Rather, parang panawagan para manggulo at magrebelde. So yung drama natin dito, mga te, is yung ginawa ba ni Owen, like yung pagsulat, pagpapublish, at pagpapakalat ng fake unalive note at picture, pasok ba sa violation ng Article 142? Sa batas natin, bawal ang libel laban mismo sa mga constituted authorities like ng presidente, cabinet, at legislators. Since yung president and yung mga tao niya yung tinira ni Owen, pasok siya sa law. Dagdag pa, yung letter daw is puno ng violence vibes, like may fake unalivization, may references sa Hukbalahap, assassination attempt sa presidente, at banditry sa Leyte. Sa mata ng publiko, parang binibigyang justification yung rebellion at lawlessness. Kaya malinaw na may intent maghasik ng dissatisfaction at hate speech. Malala pa dun, te, sabi niya sa letter niya na nag-suicide siya kasi wala siyang power to put under juez de cuchillo. Or sa English, judge of the knife, lahat ng officials nung presidente. Very clear daw na parang call for assassination or decapitation ng mga officials yon, pati mismo ng presidente. At dahil dito, clinched na yung kaso laban sa kanya, mga te. Guilty si Owen at affirmed yung penalty with costs. Of course, sa ganito mga issues, may mga tao na magsasalita and hindi naman yun maiiwasan. Gaya ni Julius Tin, ipinaliwanag niya yung batas natin and yung iba't ibang paraan para ma-violate ito. Tapos, may binalikan siyang kaso sa US kung saan sinabi ng court na medyo tricky i-apply yung batas lalo na pagdating sa scurrilous libels versus government. Sa England before, kahit simpleng written censure laban sa public like men, laws, or institutions, considered libel na yon. Pero over time kasi nagbago yung rule. Unless yung words mismo yung nagtitrigger ng riot, rebellion, or disturbance sa peace, malaya na ang discussion ng public affairs. So basically, ang point ng dissent ni Julius is dapat hindi basta-basta lahat ng criticism sa gobyerno is matawag agad na seditious libel. Ayon pa sa US court, yung note at picture na pinublish ni Owen, hindi siya pasok as inciting to sedition. O bakit? Kasi yung sinabi ni Owen, more on frustration sa corrupt at abusadong style ng ilang officials. Hindi naman direct call na pabagsakin ng gobyerno.
Sabi pa nila, kahit nabanggit niya yung presidente, wala naman siyang sinabing violent act na gawin ng iba. Yung line niya na, "I'ma unalive myself since I can't unalive the press." The court said hindi automatic ibig sabihin nun na gusto niyang manghikayat ng violence. Plus, yung sulat kasi is naka-address lang daw sa imaginary wife and kids niya. So, hindi talaga intended for public incitement. Dagdag pa, they said courts should not microscope lahat ng salita at pilitin gawing seditious kung wala namang clear and present danger. Actually, nung nabasa nga ng mga tao yung note and yung picture, karamihan natawa lang or naisip na loko-loko lang to. Kaya ang dating talaga, harmless rant lang, not something na mag-i-incite ng riot or rebellion. They added na compared sa mga matitinding atake na galing pa mismo sa big-time politicians at sikat na personalities, yung ginawa ni Owen is super tame. Eh yung mga mas grabe pa nga na atake, never naman dinala sa korte. At credit daw yun sa government kasi pinapakita nilang tolerant sila sa criticism. Isa pang may dissent is si Will Bosita, and he said, kung talagang sure ka na tama ka at malakas ka, edi syempre gagawin mong batas yung gusto mo at tatanggalin lahat ng opposition. Pero kung pinapayagan mo yung speech laban sa'yo, ibig sabihin baka deep down, doubtful ka or hindi full force yung conviction mo. Pero anyway, ang essence niya was, truth best thrives kapag free market of ideas, parang competition kumbaga. Kung totoo at tama, siya yung tatanggapin ng tao. Kaya dapat hindi agad i-shut down yung opinions na hate natin. Unless super clear and present danger na talaga siya. So what's the moral of the story? Remember, kung hindi ka papayagang magsalita ng hinaing mo, paano pa malalaman ng iba na may mali? Sa buhay, sa relasyon, sa trabaho, o sa gobyerno man yan, kung puro tahimik at takot mag-voice out, te, wala talagang magbabago. Ang freedom of speech, hindi lang para sa rallies, kundi para ipaglaban yung tama at ilabas yung totoo. Huwag tayong matakot na magsalita kung sa tingin natin may kailangang maayos sa sistema. Ikaw, kung may chance kang magsalita sa harap ng mga namumuno, ano ang una mong sasabihin?